Magandang umaga, kami ay pupunta muna ng bundok. Manguha kami ng buko. Yan po. Si Ann at si Mars. Marz Anne po. Follow and share. Mamaya na po ulit. Bye-bye. Kaya eh, basta kung ano bagang makukuha sa bundok. Dito ng aking tatay at tito. Punta kami doon at manguha kami kahit mga gulay-gulay. Yarn! Halhal na naman. First time ko ulit makakaakyat ng bundok.
Baka, ang kahoy ko hindi ko nakuha.
Ay naka, si Kuya Manoy. Sasampa.
Teka muna sa yung aking pang palabas.
Ano kang kahoy? Sos, Ginoo. Papasok ko muna sa garahe si Kuya Manoy. At hindi na natuloy papuntang Talahib. Bye-bye. Ayan. Nilalakad na ho kami papuntang bundok. Kami ho ni Marz Anne, ang aking asawang mahal. Yan. Hoy! Huwag mong bulabugin! Binubulabog mo ang sawa! Ay, naku po. Ito nga, may paukod na gayon. Ay, naman na. <sighs> Dragon fruit, oh.
May bunga?
Wala nga. Ang kabuti kaya diyan, makapangabuti.
Saan mga ngabot eh?
Diyan, may pasibulan ako dyan eh. Tingnan ko lang yung pasibulan ko din ng kabuti. Ba may sawa. Ayan, dito yung sibulan ko ng kabuti. Wala, hindi na sumibol. Hindi na nagsibol ang kabuti. Pinaglaway na ako ng pinaglaway. Kaya naman na. Haring at magkita kahit puti o balaw. Oo. Masa ko si Kuya Manoy. Ayaw, may nakita ko, papaya. Pantinula. Tinulang nakalipad ang manok. Yan, ang aking asawa, naghahaong na. Dalay, tanghali na tayo.
Ayan, may pinyahan din ang aking ama. May singkamas. May dragon fruit. Hindi na lang siguro na gagawa linisan kasi hindi na niya makaya. Ang dami ng bunga ng kakao. Pero hindi pa dito mga kayaman ang ating pupuntahan. Yan pa, sa kabundok-bundukan. Tara. Halhal na ako.
Tandaan.
Diretso pa. Nakakapagod. Ah, ang bilis naman ng puno na yun. Ah. Tuwid na tuwid eh. Halhal. Si Marz Ann. Halhal.
Ano ba?
Hindi siyempre paahon yan. Kailangan na itong aking asawang ito. Oh, halhal. Di pala tayo nakapagdala ng straw.
Panggulak. Panggulak.
Tik na yan, di nakapagdala ng straw.
Para saan? Ano kabutay?
Saan? Kabuting tae. Para sa ano? Sa kahoy. May mga ngahoy ako.
Lusot na lang dito sa sako. Opo,
Ako'y halhal na.
doon nga pala kukuha.
Saan ba ka?
Sabi mo ng kahoy.
Mama na! Hindi lahat makakaano yun, madami yun. Bilain mo sa pito yun. Pitong, pitong pito.
Buti nalalakad ko ng tatay.
Daig pa tayo ng senyor. Halhal.
Diyos ko po.
Ang tatay natakbo pa dito palusaw.
Oo.
Samantalang ako hindi makatakbo.
Ah.
Para ako magsusungasob.
Ay, bundok nga.
Ah, sabi ko naman sa iyo eh.
Ay, inay. Mas malala rin doon sa dinadaanan kong daan sa LA.
Bundok yan. Malala talaga yan.
Diyos ko po, pagod na rin ako bukas. Aba mamayang gabi. Hindi ako makakausap.
Ayan, sabi ko sa iyo eh.
Bago yung baon natin tubig, walang lamig.
Mga bata pa yun eh.
Ito yung sinasabi kong mata ni Kiko. Nasaan na yun? Ito. Oo, mata ni Kiko. Pinasusupla namin yan dati. Nilalaro. Buti nga ito, nagawa ng tatay ng step-step.
Siya naggawa?
Oo. Biruin mo yun.
Ay, lalaki ng hakbang ay.
Kaya nga, mahalit ang pundiyaw. Pre.
Ikaw ako, mahal. Pagod na ako.
Ah, konti na.
Konti na lang.
Konti na lang at mga agasa na. Oh. Ano? Daming guyam. Naiyak yata si Marcos.
Parang naiyak yung aso.
Si Marcos yata, abot dito. Yan. Iba-iba na ho, nasa kapantayan na. Iba-iba na, pantay-pantay na. Tamo na kaya mo ng ano, mga kakao.
Ano? Saan?
Hindi yan, bago tayo pumunta doon sa mga tatay.
Oh, ba't hindi ka papabalik?
Pagpabalik na.
Oo. Bibit-bitin pa papunta doon.
Hindi, iwanan sana muna diyan sa daan.
Pagpabalik na. May gusto ko na rin magbuko.
Mahirap. Mahirap. Baka mamaya, pagbalik natin, wala na yung kahoy.
Kaya nga eh.
Nanakaw na.
Pangkagapa.
Maghanap ka ng sapot. Mumutogs tayo.
Mahaba-haba nga ang lakaran eh.
Wow, sa araw-araw kang umahon.
Ay, pala yan ligaw. Yan o.
Gusto mo? Nangay.
Nakakain ba yan?
Oo. Ano pala yung ligaw?
Ala, saan
Sarap yan eh. Baka ginagatayan.
ba ang daan?
Ginagataan.
Ano nga sinasabi mo, ingat na.
Ang dami pa dito ang palayang ligaw, oh. Tapos yung mga magulang na.
Makakapili ka naman ng talbos diyan sa daming yan.
Susundan ko ang tandaan na ta.
Oo. Sundan mo lang yan.
Teka, magpapatay lang ako ng data sa amin.
Papunta yan sa taehan ng baka.
Papatay lang ako ng data.
Saan nga ito? Ba't parang malayo na?
Ba? Sayang ang data ko. Una na ikaw. Hindi ko alam ang daan.
Hindi mo ba may nagpapainit na kobra dito? Dati na ako naahon dito sa bundok.
Ay, hindi ko hampasin. Hindi ko siya hampasin eh.
May nagpapainit na kobra eh. Nakabalandra sa daan.
Ba't ganun? Parang malabo ang mata ko sa araw, malinaw sa gabi. Ano ako, kwago?
Siguro.
Ganun ang kwago eh. Malabo ang mata sa araw, malinaw sa gabi.
Ayan, malapit na tayo sa taniman ng aking papang. Follow and share po mga kamars natin dyan. Dito po kami ngayon sa bundok. Manguha po tayo ng buko, tsaka mga ngahoy o kahit ano na humakuha dito. O yan, may mais ho dito. Kaso lang wala pang bunga. Wala pang masasapak. May dala pa naman akong sako.
Meron din palang ano, kamote.
Oh. May kamote.
May talong.
Ayan, pampadugo. May talong, wala pa rin bunga.
May mga bulaklak din ah.
Dito ka dumaan. Saan gandaan diyan?
Ako no, may mga talbos din pala.
Saan ang daan?
Hindi ko alam.
Mayayak-yak natin yan.
Ay, hindi kayo ng kubo?
Hindi pa, doon pa ang kubo sa itaas. Saan nga nadaan ng tatay?
Baka dini, dini, dini.
Baka doon sa babang yung papagayan sa baba.
May mga talbos-talbos din pala dito eh. Mga kamote. Talbos nga ng kamote yan.
Wow. Nayayasak nga eh.
May mga pampadagdag ng dugo yan.
Oo.
Ayan, hindi kayo ng kubo?
Tagal. Ano na nga, sa tagal ko nang hindi napunta din eh. Hindi ko na sa ulo eh.
Sabi ko sa'yo, yan ay. Kita ko na kanina.
Tingnan mo yun ha, baka mayasak mo yung mga tanim ng tatay dyan.
Dami na palang balde niya oh.
Ano?
Ba, balde. May dami na siyang drum. Yan. May masasapak na. Pampunla.
Kalabasa, meron din.
Oh. Biyari na di din eh.
Hmm? Ano yan?
Oh, hawakan mo nga rin, sangman. Baka rin hindi na alam na nadidi na ng tatay. Asada oh. Oh. Ano ito? May uhaw.
Uhod.
Ang laki.
Baka alam, itanong mo na lang. Baka para hindi niya bibit-bitin.
Hindi. Hindi niya alam yan. Ano na?
Pabigat-bigat naman. Tanggalin mo muna kasi yung unod.
Tubig nga lang ang laman. Ay siya, papatuka sa manok. Aray ko. Napuwing ako. Ayan, tamang daan.
Ah, may bahay naman pala doon.
Bahayan yun.
Ah, kapitbahay.
Oh. Naku, natuyo na yung Indian na yun. Kaya namatay oh. Patay ng buo eh oh.
Ay, wala.
Indian. Ah, dragon fruit. Nasaan si Brown eh? Ba, ay nakatali na nga pala din yung dalawa.
Para baril siya. Ha?
Kaya pala wala si Whitey Nuts. Dito ka! Dito pala si Whitey Nuts tsaka si Brownie Nuts.
Ay. Saan ka magdudugang?
Ay nakita ko rin doon. Arikaw! Anak ka ng putak tayo.
Ah, naka-white nakatali ka ngayon.
Ha?
Di mga sinangit ng kuya yan.
Ano yan?
Karon?
Oo.
Alam nyo pa yan?
Oo. Saan kaya? Kala ko kayo po ano?
Yan ang aking papang.
Ha?
<laughs> Yan ang tito ko. <laughs>
Kala ko kayo pa talahay.
Tumawag ho si Marco, hindi ho tuloy.
Hindi na ho natula, oy.
Bakit? Oh, ba?
Paalis ho ata ang biyanan. Wala akong mag-aalaga kay Marco.
Sayang naman.
Sayang nga, hindi makakaligo.
Hindi na ho kami nagtuloy. Paalis na ho sana eh. Butit tumawag ko si Marco.
Ano ho yung ginagawa nyo yan?
Pakain sa manok. Pa, nalala ko sa pakain sa manok.
Anong dahon ho yan?
Madre de Agua.
Ano ho? Di agwa.
Madre de Agua.
Madre de
Tanim niyo yan mismo.
Binili ko po ito sa
Ah, bro!
Yan, mga kamarsaan yan. Idinalahok ng aking ama sa ano.
tanim ko na.
Patuka daw sa manok. Madre de agua.
Alam mo ka tayo ng manok, maghuli ka na.
Kao!
Nagsungasab si White Nut.
Pinagkakatay ako ng manok ng aking ama. Meron nga ako nakita dong manok, papaya. Kulang ng manok, pantinola. Aray!
Pala ang tali mo dito eh.
Oh, ang laki. Pantinola. May aso pa, pakalaste. Dalawa.
Tapos sa sinaing.
Kung hindi kalaste, lechon.
Si White Nut nagsungasab.
Ayan ho. Oh. Dito na ho kami sa bundok.
Saka may mga mari kakao, tatay.
Ha?
Mari kakao.
Doon! Doon.
May gagawin ho ako eh.
May barbo na doon.
May
Kailangan mo dahon o kahoy?
Anong tawag mo? Mari kakao? Madre kakao yun, ha?
yung ano ho, panggataw.
Dito may maaho ganihan dyan.
Ayan. Mga manukan. Yung aking libangan ng aking ama nung siya ay naging retiro sa trabaho. Sa mahal ari, oh, ang dami din ng talbos ng ano, talbos ng silay. Gusto mo lagi ng talbos silay, oh, madami.
Oo nga, ang dami nga dito. Ala, oo nga, no? Dati nakapagluto na tayo ng munggo.
Sabi sa iyo, pagka dito sa bundok, eh, nako, napakadaming tanim ng aking ama.
Ay, nakapagluto na kasi tayo ng munggo.
Hindi, di pagka maaga pa, pakuhanin mo na si Makoy.
Susunod. May bunga pa. Hindi, yan may siling ng ano. Demonyo kung tawagan.
Oo. Siling demonyo.
May aso din pala eh.
Mayo naman.
Ay, oo nga, ano. Ay, pangalan na all.
Nasaan ka?
Huh? Ay, yung kasama ng tito na nakaraan.
Ah, ay si Dagol. Si Dagol yan. Hindi ka kilala na yan, baka makagat. Baka makagat kay hindi kilala niyan. Dagol! Kamusta ka, Dagol? Ha? Kamusta ikaw? Taba-taba ah. Kamusta ang Dagol? Taba-taba yarn. Asawa ko yon ha. Huwag mong gagalawin yung asawa ko. Magagaruti kita, sige ka. Ayos ang bahay mo dyan ah. Walang bunga mangga. Ngayon, saan tayo kukuha ng buko? Ang tanaw kong may bunga. Ba, may ibon pa pala din ang tatay ay. Naman na, sari-sari ng... Oh, ha, galing. Talagang aking ama ay maano sa mga hayop. Oh, may kalapati pa. Ilan din eh. Bibili ka kaya oh. Bili na ho. Kukurukukuk. Kukurukukuk. Oh, may paitlogan pa.
Sa umay, gusto ko maupo.
Ano? Lumupagi ka diyan. Walang bunga mura.
Ako'y napapagod.
Sa tawo ko na mura, wala. Ay! Kupaw. May bulubot naman eh.
Hindi naman natatagmura ngayon.
Doon kasi sa tabi natin ng bahay, madami. Kaso, kailangan taas naman, di maabot ng tikin. Ay, nako. Yun, may dalawa. May nakita kong dalawa.
Tatlo pa nga.
Ayan. Hindi pa yun, wala pang laman yung isa na yan.
Sa umay, paupuin mo naman ako.
Oh, ba't di ka mo po?
Ano may upuan?
Ano doon?
Saan?
Doon, oh, pinaupo ka ng tiyo kanina.
Eh, gusto ko din ng maliwanag.
Wala nga ang upuan dyan. Di na, pamari ka. Yan, punta na po tayo sa Bukuhan. Nakaw, nakaw. Anak ng putakte, nataga pa. Ng aking tikin. Ah, orang pusaw! Oh, may nakita ho tayong pusaw, ating titirahin na. Oh, man.
Sus ko po. Ay, lahat ng...
Oh, kuhan, pakita mo yung pusaw at ating gagatan mamaya.
Siya, kumuha ka na rin ng ano, ng niyog.
Maya mo. Niyog ka, daming niyog doon.
Magkakayod na din. Mga dalawang niyog, edi ano,
Nasaan? Saan daw?
malasa ang gata.
Buti lang po ano, nakakasulong-sulong.
<coughs> Excuse me. Nakaw, hindi marunong. Siyo.
Ay, nakailang try eh. <laughs>
O yan mga kay Manoy. Nakapagpatagas tayo ng puso ng saging. Oh. Yeah. Dati ang pa. Titirahin naman natin. Ay buka oh. Yan, yan, ano mata. Ano turaw? Pareho isa. Hindi naman na isa.
Meron pa?
Wala na yata. Wow.
Nasaan na yung isa mong kinuha?
Ayo. Okay.
Ayun pala.
Hindi ka tumapat niya sa pinagputulan. Baka napatakitan ka.
Pasaan tayo?
Aw.
<laughs>
Namatay na pala yung sa gine.
Yan, buko.
Ito, kukuha ng buko din eh.
Ang init! Yan, mga kamarsan. Mangunguha kami ng buko dito sa bundok.
Asan ang buko?
At matagal nang hindi nakakatikim ho ng buko.
Meron ka din eh.
Oh my God, ang init.
Oh.
Whew.
Meron yan, dalawa.
Super. Init.
Ha?
Sobra. Ah, ayan ah. Kasama ko ang tito ko at ang aking asawa.
Saan man? Saan man? Lagay mo muna rin gulok diyan.
Nangunguha sila ng buko.
Ha?
Ayan.
Aw! Pasok mo muna sa loob. Baka makataga. Yan.
Ang init, dapat pala hindi na ako sumama. Ayan o, nangunguha yung asawa ko ng buko.
Ano pa silaan?
Oh, di ba?
Aray.
Kita ba? Uy, may mga dragon fruit din pala dito kasi walang bunga.
Tirahin ko na.
Naputi na.
Papuray.
Nang, ang sarap niyan! Grabe. Tapos lalagyan ng gatas. Aw, dapat pala nagdala tayo ng gatas. Ang ganda ng panahon, no, mga kamarsan, oh. Blue na blue yung langit. Grabe tarik yung init. Yun! Ano, sa ako mahal? Kaya mo pa?
Halhal na ho si Mars.
<laughs>
Sumasabit ga.
Si Tito na lang kaya, di ka ba marunong ay? Nakabilad na ako sa araw. Dini na nga ako sa lilom.
Ang bigat. Laki ng putakte.
Ay, taktak na ako.
Alin gayaan? Kanya kinukuha ay tigas naman yun eh.
Tigas pa.
Oo. Hindi mo muna hinasa.
Halhal na ako ay.
Mahurhur.
So, mahal, papatayin ko muna to.
Pakinabangan na nga ang tanim ng tatay na dragon fruit. Sarap-sarap yarn. Tingin ang laman. Yan. So yummy, yummy, yummy. Wow, delicious.